Hindi.
What's up, what's up mga katropa? So, dito kami ngayon sa Bangusan.
Hihipo na ata.
Yung lambat namin, hinila namin simula dun. May dulo ng tulay.
Ano kaya to?
Saka dito. Papunta dun. Titingnan natin kung maraming huli.
Ganyan, ganyan dapat tansi, no? No.
Titingnan natin kung maraming huli yung bangus.
Oo, ganito dapat. Pandawin mo na.
Ayun, papandawan na namin.
Yan, tali na ito.
Abangan nyo.
Akin yung tali.
Yan. Abangan nyo mga tropa.
Akin yung tali.
Napakahirap ng buhay OFW. Do, hindi mo naman lambat yan.
Di, gigilid ko lang.
Walang laman ah.
Pag walang laman, hindi sa'yo. Ayan ang mga katropa. Ayan mga tropa. Hinila namin sila.
Pagka hindi pakita nun, persahin mo na, noy.
Simula doon tapos dito. Magkabilaan. Titingnan natin.
Pakita mo yung huli natin.
Ha?
Yung huli natin.
Ayan, may huli na kami kanina. Yung hinano namin kanina.
Tandaan na.
Inilagay doon kaya lang kukunti lang. Pero ito, pinagsapalaran na namin yung lambat namin kahit punit-punit na.
<laughs>
Marami kaming pera eh, pambili ng lambat.
Bibili na lang kami ng ano, panibagong lambat.
Pa. Di kaya, pangit.
Nagpagsapalaran na eh.
Wala, nipis.
Sana maraming huli kasi hinila namin sila dun.
Tinatagos-tagusan lang ng ano.
Tsaka malambot yung lambat pala dito.
Wala, nasira na yan.
Wala na yung bato eh.
Eh, putragis niya, nilulusot-lusutan kanina ng mga malalaking bangus. Putragis, kitang-kita ako eh.
Ayan.
Oh. Mayroon na siguro to, tilapia.
Bantayan nyo.
Pero bangus, putragis, ang titibay ng mga bangus. Ang lalakas ng mga bangus, hindi kaya ng lambat talaga. Tingnan mo, pulupot. <laughs>
Ayan o, punit-punit na tropa.
Tinira po ng isda yan. Ano?
Sana may huli.
Sana, andun na yung mga bangus niya. Eh, ano eh, na ano na.
Meron huli.
Kayang-kayang wasakin ng bangus to.
Wala man lang iniisa, no?
Kanina, ang dami niya, nag-aanuhan.
Ay, sira. Ay, walang nahuli ah.
Pero may ano pa rin, butas. Wala, kanina naggagalawan to eh. Yun. May pilantik pa.
Wala man lang.
Hindi.
Umiwas eh.
Tapi di pa itong pandubling.
Mali kasi yung hila natin. Dapat yung sa may bato may ano rin, may lubid na hinihila.
Gawa tayong pandagat na nit, noy.
Bigo. Bigo ho kami, bigo.
Yung may butas ang ilalim.
Ayan o, meron. Kanduli.
Kunti isa lang.
Yan lang kayang hulihin yan. Lambat na yun o.
Na naman.
Kanduli. Baby shark. Ito yung huli namin, mga kasulid. Baby shark, chuchududut-dut. Baby shark, chuchududut-dut. Chududut-dut. Yan o, parang pating talaga yan.
Wala kami nahuli, mga tropa.
Parang pating talaga yan, mukhang pating.
Pasensya na.
Kaya tawag ko dito baby shark, chuchududut-dut.
Parang pating.
Wala mo na daw.
Putik ako na naman.
<laughs> Sino ba?